Good morning, Lodi Loves and Sisi Loves. Nandito tayo ngayon sa beach ng Buenavista, Agusan del Norte para mag-celebrate ng birthday ni Mama. So actually, may pinapaluto tayong lechon dito sa beach. So tara, silipin natin. <sighs> Nice. So dito tayo nagluluto. Ah, yan na yung lechon. Right. So, ito pala si Mama na nagbe-birthday ngayon. Happy birthday, Mama! <laughs>
Thank you.
So, kaka-start pa lang natin magluto ng lechon, no? So, ayan yung lechon natin. After two hours pa bago maluto yan. Ang relasyon, parang lechon lang daw yan. Sa umpisa lang masarap, pero habang tumatagal, nakaka-high blood na.